pabor po ba kayo sa impeachment? Oo, kasi nung panahon ng tatay niya, lagi kaming nagtatago, akala namin kami nasusunod sa tokhang. <laughs> Sir Juan, mas okay po ba ang panahon ngayon kung para noon kay Digong? Okay. Ngayon, binibigyan kami ng pagkakataong magbago. May due process na noon, wala. Basta nalang tinutumba. <laughs> noon, tago kami ng tago. Hindi ako makalabas. Baka ako na ang susunod sa listahan. <laughs> Biktima lang kami ng mga d -lord. Dapat yan ang hulihin. Hindi yung addict na ang tanging dala lang ay lighter, foil. Dino, you know, ano po ang plano nyo kung kayo ang naging presidente? Una sa lahat, libreng pulutang kada kanto. Tapos, bawal ang curfew sa mga walang jowa. <laughs> sa tingin nyo po, ano ang problema ng bansa ngayon? Problema? Hindi e di yung tinula, puro sabaw. Nasaan ang manok? Ha? Nasaan ang manok? <laughs> Sir, ano ang solution niyo sa korupsyon? Simple. Ipalay detector test lahat ng politiko. Real. Habang nakapolygraph, may karayom sa upuan. Sir, sino po ang may kasalanan kung bakit naghihirap ang bansa? Walang iisang may sala, pero sure ako, hindi ako yon. Sir, may solusyon po ba kayo sa traffic sa EDSA? Simple lang. Gawing one-way lahat ng kalsada, papuntang palengke. <laughs> Anong solusyon nyo sa pagtaas ng kriminalidad? Lahat ng magnanakaw, lagyan ng bell sa bewang para alam ng lahat kung nasaan sila. <laughs> Sir, anong nagbibigay sa inyo ng lakas araw-araw? Yung utang sa tindahan, bang kailangan kong mabuhay para mabayaran yon. <laughs> Sir, ano para sa inyo ang tunam na tagumpay? Yung makautang ka nang hindi ka hinahabol. Sir Juan, kailan niyo po balak abuti ng pangarap nyo? Pag natuto na akong matulog. sir, mahilig po ba kayo sa alkohol? Oo, pero hindi yung panlinis, sir. Yung may tama. sir, paano niyo pinangangalagaan ng mental health nyo? Simple lang, umiinom ako ng tubig. Tapos inom ng konting gin para pampakalma. Sir, ginagamit niyo pa po ba ang face mask? Oo, para itago ang mukha ko sa mga inutangan ko. <laughs> Sir, naniniwala po ba kayo na flat ang mundo? Oo. Lalo na kapag nakainom po umiikot man, flat pa rin ang bagsak. <laughs> Sir, anong pinaka nakakagulat na bagay na nakita niyo sa kalye? Yung ex ko, may bagong jowa. At mas pangit pa sa akin. <laughs> Sir, Anong ginagawa niyo pag walang ulam? Tinitigan ko lang yung kanin. Tapos iniisip kong lechon siya. Sir, araw-araw po ba kayong naliligo? Araw-araw akong nagpaplano. Pero yung tubig, busy. Sir Juan, paano po ba makaiwas sa utang? Simple lang, huwag lumapit sa tindahan. Kung lalapit ka, dapat mabilis kang tumakbo pabalik. Sir Juan, paano niyo po malalaman kung panaginip lang ang lahat? Pag may ulam sa mesa, doon ako nagdududa. Sir Juan, paano niyo kinakausap ang crush niyo? Tinitigang ko lang. Minsan di rin ako makatiis. Kinakausap ko na sa isip. Sir Juan, paano maiwasan ang inggit? Isipin mo, lahat ng may bago, may utang din. Sir Juan, dapat po bang sumagot lagi sa group chat? Depende. Kung may ambagan, huwag kang online. <laughs> Anong nakikita nyo kapag tumitingin kayo sa salamin? Isang bayane, tanga, lasing, pero di sumusuko. <laughs> Sir Juan, paano nyo tinitiis ang maingay na kapitbahay? <laughs> Ginagantihan ko ng video, okay? Kahit wala sa tono. <laughs> Sir, kumakanta po ba kayo sa video, okay? Oo, oo. Sa sobrang taas ng boses ko, pati kapitbahay sa kabilang barangay, napapamura. <laughs> Sir Juan, anong dapat gawin pag walang pambayad sa jeep? Huh? Magpakilala ka bilang kamag-anak ng driver. <laughs> Sir Juan, natatakot po ba kayo sa multo? Hindi. Takot sila sa akin kasi wala rin akong pahinga. Sir Juan, safe po ba yung nagmomotor na isang kamay lang? Safe yan. Basta yung isang mong kamay, nakaabot na sa St. Peter. <laughs>